Pulot ako ng ibon, oh. Ewan ko anong nangyari nito. Ang ganda ng kulay. Papakawalan ko to. Ano nangyari dito? Uy. Lah. Oh, naman. Ang ganda ng kulay. Makalipad pa kaya to? Huh? Oh. No, hindi na makalipad. Papakawalan ko to. Dito ko siya pakawalan. Hop. Dun. Dun, dun, dun. Ayaw ah. Lah. Lah, bibi pa siguro. Ayaw pa lumipad eh. Saan ka pwede? Ah, dito. Ano, ayaw. Ayun na, pakawalan na kita. Dito ko na lang. Diyan ka na lang. Diyan. Okay. Diyan ka na. Bye-bye. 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 Iwanan na kita.